Bilo-bilo kayo dyan guys or halo-halo. So ako'y napaluto ng bilo-bilo dahil nag-crave kami dito sa probinsya. So yung malagkit na bigas, binilog-bilog ko. Tapos ayan, so pinakuluan na namin dun sa may uh, gata ng nyog. So naglagay ako ng gata ng nyog, sa ako nilagay yung mga bilog-bilog na malagkit na bigas. Tapos nung lumutang na, sunod nilagay ko na yung mga iba pang mga sahog. Merong kamote, may ube. So yung ube galing dun sa garden ng kapatid ko. Tapos nung nilagay ko na yan, so naglagay, naglagay na ako ng asukal, <laughs> mga one fourth yan. So yan lang yung aking pampatamis na nilagay. Wala akong condensed milk. So hinalo-halo ko para matunaw yung asukal na nilagay. Tapos nung medyo malapot na, sunod nilagay ko na yung iba pang mga sahog na saging at saka yung konting sago. So maliliit lang na sago yung available, kaya yan lang din yung sinahog ko. So apat na piraso lang or apat lang na sangkap yung sahog.
Tapos huli.
Tapos yung huli, naglagay ako ng gata na may tinunaw na malagkit na bigas. Ayan guys, so, so yan lang yung pampalapot para mas masarap pagka mas malapot. So sakto lang din yung kanyang tamis. Kain tayo!